Hala, mga kapatid, anay clothes dayon oh, na vacuum niya sa Nina, Adidas pag yun. Oh my. Oh my, hala, ang daming tinapon ng mga boxes oh. Kita ninyo? Ayan oh. Ayan oh. Ayan sa ilalim, mga boxes na yan. Ito muna ang pantalon. Oh, ang Adidas muna kay. Oh, sus, kasya to sa akin. Bakon ko na yan. Check natin sa kabila. Tingnan natin kung tinapon yung body. Kasi parang puno na puno. Eh, galing ako sa kuan. Naggala kami. Kasi Mother's Day. Ayan, para hindi ko makuan. Agoy, ang outfit ko ba? Sayang. Dito na lang tayo. Nagbalik na kasi ako dito, mga kapatid eh. Ayan oh. Nagbalik na ako dito. Dinaanan namin ni Mahal. Kawawa mang kamay ng Asian mama na to eh, oh. Hala, uy, umaakyat sila sa taas oh. Akala ko yung langgam lang ang umaakyat sa taas. Mga damit din pala. Oh, pajama na naman oh. Sus, nako. Oh, andito yan, dalhin natin. Oh. Hala, kalaki nitong laruan. Tingnan nyo mga kapatid oh. Ang laruan, tinapon lang nila. Hala, kadaming damit. Tingnan nyo. Wow. Anong nangyayari dito? Grabe ang damit oh. Sana. Si Agata. Wala man si Agata. Umuwi na. Sayang ba? Oh my, ito oh, maganda. Ay. Hala, ang ganda ng palda. Ang ganda din ng upuan. Oh, dalhin ko yan, be. Hala, may namas. Hala, ang ganda nito. Tingnan nyo. Kulay blue. Basa lang siya, pero okay lang yan. Hala, ito bago. Yes. Oh my. Hala, bago din ito, my. Hala, kaya natin yan, be. Kunin ko yan, uy. Sayang na sayang ba? Itong kuan. Sus, kung sa Pilipinas ito, pwede pa ito. Kaso dito man, hindi na lang. Dito tayo, be. Hala, mag-akyat ako ba? Hala, kadami, oh. Damit na pang kuan, oh. Pang ballerina ba yan? Ano man tong hala, may pantalon na maganda. Hala, ang daming pantalon. Agoy, si Mahal. Mahal, ali diri ba? Wait sa ham. Kat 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 ko kay tan-awa. Tingnan niyo naman itsura ko. Ang outfit nakaganyan. Sa tapos ka, patay na tayo nito. Akyat ako, be. Paano ba ako maakyat? Ayan. Agoy, kita gud akong bills. Agay, ay, kasakit sa <laughs> babe, ali ba? Ayan, oh. Hindi ko siya makuha. La, ito ba? Nakadraw ito. Wow. La, ang daming pantalon. Kunin ko to! Kalagot ba, oy. Ayan, oh. Ang outfit ko kasi, dapat naka-shorts ako. Pag nakahanap ako ng shorts, be, maghanap na tayo. Maghunting ako ng shorts. Mahal, ali diri ba? Mahal, ali ba? Ali ba? Ali ba? Kay tabangi ko. Subaan nimo, mahal, oy. Di man ko nimo tabangan. Di man ka motabang nako. Ingon ko ali diri. Lagot man ko. Mahal, ali ba?
Lagot ba ani niyang tawhana oy? O man nagtan-aw na ako. Sapot jud ko niya. Wa jud hantod karon wala pa. Oh, kadami ana oh. Ito. Ang dami niyan oh. Dito. Lalagay ko na lang yan diyan kay para la. Oh. Mga kuan sa mga bata oh, ayan. Kasya to. Ito, ang ganda nito. Tingnan mo. Pwede man yan. Oh. Kainis ba? Ayan. Ito, ano to? XL. Hala, ganda nito. Paano man ito kasi? Ang, ayan, oh, maganda talaga ito, ba. Yay. Ang daming maganda. Hala, ang daming damit dito ba? Oh, tingnan nyo, oh. Hoy, mga kapatid, may tag pa ini. 3 to 6 months. Shorts, pang siopaw, skirt. Pwede. Ambot nimo mahal. Wa paghihapon siya nakakita nako. Ay, ka-cute ani, pang 12 months. Oh my, pang 12 months. Ayan oh, ito yung inakyat ko talaga oh. Ayan. Okay. Ay, nako. Hala, kadami dito pati mga pantalon. <gasps> Oh my, hurado. Oh my, hurado. Sayang ba, di kami nagpunta dito ni Agata kahapon kasi masama ang panahon. Ayay, kanindot na naman. Ayay, ayay, bagay to ba sa aking pamangkin. Bagay sa aking pamangkin. Unahin ko na yung pamangkin ko. Gusto ko to, yung ganito. Pero hindi na lang. Okay. Ito, hindi may butas. Ayan. Ito may butas yata to. XL to, XL. Ayan oh. Ayan oh, XL. Maganda siya. O, pinapakita ko talaga yan sa inyo. Para kuan ba? Agay, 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 naungot. Gud ako tiil. Grabe, kadaghan diri ba? Apa, oh. Hala, kanindot ani. Ganahan ko ani. Pero ngano nag-skirt-skirt man. Pero ang kus plano gud manguha diri ba? Hala, oy, kanindot ba ani ay balay-balay ba kani ba? Tinapon man nila ay. Ayan oh. Marami pala dito. Ito ng mga ano na mabigat, hindi na yan. Ito skirt yata to eh. Ano to? Skirt lagi. Hala, kasya ko na naman to machine. <laughs> Hala, shorts. Ano to? Shorts na skirt na skirt na shorts. Oh, ayan. Uy, pangbagay to sa mga bata. Ayan pa oh, stitch. Oh, ayan. Oh my.
Oh my, ano to? Nawala to siya. Yung inupuan ko, ala. Yes, yes. Oh. Adidas. Adidas yan. Hala, ang ganda nito. <gasps> Ang ganda ng tela. Ano kaya tong kuan? La. Oh, tingnan nyo. Ang ganda ng tela. Kunin natin to. Bagay to. Bagay yan sa atin. Ang daming nagtapon dito. Wala sigurong namasura this time. Kasi, kuan man, holiday ba? Holiday baga? Oh. Ambot kung holiday ba kay Domingo man. Ay, goy, ang pantalon, mami. Kani pa ba'y palito nimo nga kamahal, ana? Yay. Alam niyo sa ngayon, agay ka. Wala na, hindi na talaga ako nag-on. Meron na kaming pagpupuntahan. Dalhin ni Agata yung mga, ayan o, nakakita naman ako. Malaki man. Wait. Malaki nga ba? Large siya. Large, pero pwede pa to. Lagay ko lang dyan. Uy, kadaghan na ba nakukuha? Ang dami ko nang nakuha. Ay, mga blanket, oh. Mga blanket, mga dress. Ayan, mga bata na dress, oh. Manglupad man, eh. Tingnan niyo. Mga laruan. Bakit dito tinapon to? Hala ka. Pantalon, pantalon. Okay. Naghanap ako ng pantalon. Para sa anak ni may bibig. Ayan. O, pwede yan, pwede yan, pwede yan, pwede yan. Pwede yan. Hala ka. Ito dito talaga. Wala mo ko hawakan, oy. Dito tayo, be. Ya, walang hawakan. Di po makita. Di lagi makita. Dito na lang. Hindi makita, oh. Mga DVD. Ayay ka. Naibago, oh. Ang bago. Oh, terno yan atong pink. Tapos may sakubag. Pwede tong sakubag yata. Pwede ang sakubag kay wala pa tong sira. Diyan ko lagay. Ito. Amo kay pag-ari nimo. Nga sige ko tawag nimo. Kay klaro. Pangkuan oh. Pang swimming sa lalaki, kanais.
Agoy, agoy, agoy. Wala ba tao ko sapatos? Basta lagi pag gumala ako, wa sa plano, meron siya. Pero pag nagsapatos ako, mga bay, kapatid, magsapatos ako, hindi ako makakuha. Ay, ka-cute nito oh. Pang ilang taon ba to? 3 to 6 months. Alright. 3 to 6 months. Dati-dati, nag-start ako. Gustong gusto ko yung kuan. Ay, meron dito maganda. Gustong gusto ko yung mga damit ng mga bata. Excited ako mamigay. Alam nyo yun? Tapos ngayon, dahil sa sobrang dami at walang nagki-claim, hindi na ako excited manguha ng mga damit sa mga bata. O ayan, oh, maganda. Hindi na ako excited manguha ng mga damit sa mga bata. Kasi isang katutak pa naman meron ako eh. Kaya ikaw, kung nanonood ka dyan at may bata ka, sabihin mo, ay, cute nito, o, tanawa. Oh. Oh, ayan. Pero hindi kay Christiana, ibigay natin sa mga followers. Baka masakal ako ni Mahal. Ano yan sila eh. Ala, may tag pa oh. Oh, yan. May tag pa yan oh. Bakit tita natapon dito ba? Asian Mama to ha, si Asian Mama. Baka sabihin nyo. Ano, nagpalit ako ng pangalan. Asian Mama Official, Asian Mama Didi. Asian Mama Didi Official. Ah, may tag oh. Nike. Nike, Nike. Nike. O yan, agay. Ang aking tiil ba? Sus, nakakatakot baka may kuan diri akong gi. Hala, kadaghan aning tipan oh. Mga bag-o guro ni. Ana, Victoria's Secret niya. Wa man ni kuan. Wa man ni unsa. Sayang man di kuwaon. Victoria's Secret walay kuan. Gikuha na ko. Oy, damit sa bata oh. Yan. Hala ka. Wow. Grabe, ang dami ba? Ng mga shorts. Pwede yan. Kahit ipang bahay nyo, mga bay. Alam nyo kung hindi kayo masaya sa akin binigay sa inyo, wala mang problema oy. Nainahan. Wala gyud ko eh, nasulot ato imong gihatag, inahan. Pwede maka-request og kuan kanang sakto nako. Ana ba request? Basta continue lang pud tag support, ayaw pud nang walang kuan, walang support ba, tapos bigla ka na mag-message sa akin. "Sis, oh yes, skirt, maganda to. Sis, dito sa amin, walang kuan dito, sis. Wala ditong hanap buhay. Ganito kami dito sa amin." Sabi ko, "Okay. Pahingi mo ng address." Pahingi, sabi ko, pahingi ng address po. Magpapadala ako ng mga damit. Sabi ganun, "Wala kaming bigas, sis." Ay, Ginoo. Umatras ako. Sabi ko, walang bigas. Sabi ko, Pahinging address kay magpadala ako ng kuan ng ano, mga damit, mga nakuha ko sa basurahan. Na ang sabi niya, "Sis, wala din kaming bugas, wala din kaming pangulam, walang baon ang mga bata." Hala, may pulis. Hala ka. Sino ang inano ng pulis? Ako kaya? Oh, wala na. Okay. May pulis, may pulis. Alam nyo, magpadala sana ako sa kanya. Hindi man ako masama. Magpadala sana ako sa kanya. Eh, alam mo, hindi siya follower sa akin. Nanood lang siguro siya one time. Nakikita niya na kuan. Mayroon akong pinamigay. So, nag-PM siya. Tapos, humingi. O, bigyan ko sa... Ay, maganda to. Kay, yan oh. Eh, sabi naman niya na wala daw din silang bigas. Wala din silang bigas. Walang pangbaon ng bata. Eh, iniisip ko, wala namang pasok na. Ay, maganda to. Wala namang pasok. Bakit siya nagsabi ng walang baon ng mga bata, walang bigas? Eh, sabi ko, baka niloloko na ako nito ah. So, hindi ko na pinagpatuloy, mga bay. Kasi parang nasisense ko ba? Sorry, sorry Lord. Parang nasisense ko. Oh, ganyan lang. Imbes na magbigay ka, eh, inanuhan mo pa, sinama mo ng ibang kuan, hindi na tuloy. Ayan. Ay, Diyos ko, kasakit sa akong ding. Kasakit sa akong bugan. <laughs> Ay. Wait sa kay napa diri wala ko. Oh, ang kamot ra jud, wala gini gloves gloves. Hindi nakakamatay yung basura. Nakakamatay yung kuan. Walang pagkain at yung ikaw ay sinaksak ba or unsa ba, yun yung nakakamatay. Sus, ang daming damit ba dito? Saan nyo pa to hanapin ba? Oh, ayan, maganda pa. Nakakuha pa ako ng maganda. Ayan. Kalain mo. Uy, may pantalon pa, oh. Pantalon pa. O, di ba? Isang bigayan na yan. Ang mga nakuha ko, isang box na to. O, sino ba yung bigyan natin ng box? Coming soon. Baka ikaw yung sasunod. Ala, mga bag. Oo, tingnan mo, nakatupi. <gasps> Oh my, jelly, jelly. Oh my. La, ito bago din, oh. Laka, oh, jelly, jelly, jelly. Hala, puno dito. Agoy, ang shorts, Marimar. Oh my. Oh my ka.
Hala ka, uy. Nandirito di ay nila gipanglabay, oh. Naa diri sa ilalom. Agoy, basta ba ma-excited ako, mga bay. Nawala ang aking pagkatagalog. Nahimong Bisaya. Agoy, Ginoo ko, samtimaan. Sorry na lang. Sorry ba sa inyo? Hala, ang ganda nito, oh, bag-o pa, ya. Puro na naman. Agay, hala, na mga blanket. Oh my. Kung kayo, kung ang ibang dumpster maraming tapon, dito din, sobra-sobra ang tapon. Oh my, kadaghan na. Uy, na chinilas. Ayay ka, kabag urba. Ah, wap agi sulot, 7.5. Pastilan be. Ay tao na tong kapares. Hala, na bago diri ba? Peony ba ni? Ala, peony. Ah, kasyupaw to. Paborito niya siupaw. Nagkolekta ng ganyan siya. Anak ko, nagkolekta ng peony. Hala, ito ay kuan para sa kuan ba? Asa na ba to? Para to sa kanang kuan ba? La belt o belt. Uy, magandang belt. Bag-o. Hala, kadaghan. Oh my. Uy, mga kapatid, sobrang dami. Hala, kadaghan. Sa man to, di mo to sa nina ah. Ayay, bag-o na naman. Agoy. Agay ka. Bag-o. Hindi kasi kami namasura ni Agata kahapon kasi bigla mang nagsabi yung asawa niya na, oh, Mickey na naman to. Ayay, ka-cute. Kasya na. Sabi ba naman ang asawa niya, hala, terno to ba? Asa na ba to? Oh, dara. Ay, hindi pala terno. Hoy, nako, Diyos ko mio. Ito. Pura ni kuan ba? Hala, kadaghan. Corduroy, oh. Unsa ba nga ani, oy? Cardigan, large. Oh my Jesus. Kadaghan ba ani, oy? Napay kalo. Supply, Win Supply, Jacksonville. Ah, ngits pa. Ngits pa man siya. Yung ngits pa kay pangit. Ayan oh. Swimming attire. Swimming attire. Swimming. Ala, kadaghan diri ba? Ah, akong gitumban-tumban lang di ay gyud. Oh, wala may nagkalkal. Diri. Hala, oh, agay, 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 agay. Agay na ay kuan. Agay, agay, agay dito mga biak. Oh no. This is my Mother's Day. No, it's okay. Mahal took me to kuan. Agay, baka nara ba siya trabaho? Hala. Uy, hakutin ko muna, mga bay, pero napagod na ako. Ang dami pa. Oh. Yan. Oh, di ba? Ay, nako. I-follow nyo na si Asian Mama D D D D Official. Okay? Hari ka. Ay, kapoy na. Ah.